Si Doc Willie po to. Ngayong araw magbibigay ako ng konting tips para sa mga namamanhid ang kamay. Ang pangkaraniwang dahilan ng namamanhid yung kamay ay yung tinatawag na carpal tunnel syndrome. Isang sakit po to kung saan naiipit itong median nerve natin dito. At dahil naiipit yung nerve, namamanhid yung kamay. Ang mga causes nito, yung mga sobrang laba, sobrang masipag, nagtatrabaho, naglalaba, mga drivers, minsan yung mga nagko-computer, mga nagta-type, nagkakaroon din ng carpal tunnel syndrome. So ang pinakasolusyon talaga dito sa namamanhid ng kamay, ipapahinga natin yung kamay ng ilang araw, bawasan yung trabaho. Pero bukod sa pagre-rest, meron din tayong mga ilang exercises na makakatulong sa carpal tunnel syndrome. Ang isang tip, yung parang ini-stretch mo siya, papakita ko. Ito yung first step, binubuka, ino-open natin ng ganyan para medyo gumalaw yung median nerve. Pwede ito gawin ng mga sampung beses sa isang araw. Yan, mga ten times. Ang isa din ginagawa kong exercise, pwede rin iniikot-ikot yung kamay. Pag uh, hindi kayo nagko-computer, i-rest yung konti, ikot-ikutin. Maganda nakataas yung kamay above the level of the heart para medyo bumaba din yung dugo. So, yan yung mga ilang exercises. Tsaka sa carpal tunnel syndrome, ang problema nga kasi naiipit yung median nerve, kaya kailangan nakadiretso lang lagi yung kamay natin sa pagko-computer. Pag sa gabi naman, matutulog tayo, maganda kung meron tayong splint. Kung may splint para at least pagtulog, diretso yung kamay. Kung wala tayong splint, ay pwede gumamit ng cardboard. Okay? I-tape lang ng ganito para pag natulog tayo, at least hindi natin mabebend yung kamay natin. Kasi pag na-bend natin yung kamay natin, dyan na mamamanhid. At syempre, huwag iuunan yung kamay sa ulo. Kasi paggising nyo, manhid na yung kamay. Okay? So, ito yung mga tips natin sa carpal tunnel syndrome. Kung meron kayong mga problems, syempre, kailangan magpa-check tayo sa doctor. Siguro sa isang orthopedic surgeon o pwede sa rehab medicine doctor para makasigurado tayo na carpal tunnel syndrome nga po ang sakit. So, sana po nakatulong itong video sa inyo. Ingat po.